Hi guys! Welcome to my vlog. Ito na naman po tayo. Gusto ko lang i-share sa inyo yung aking experience kanina, July eighteen, twenty twenty-four. So, yun nga po, nag-apply po ulit ako ng ibang company kasi si company number one ay August five pa ang start. Si company number two naman, pa, puro pasado naman, no? Si company number two naman ay ang daming requirements na hinihingi, so hindi ko kayang ibigay. Kaya naghanap ako ng another company. So, tatlong company na po yung in-applyan ko, no? Pasado po lahat. Yun po ang good news. Pasado po lahat. Pero, may pero. Um, nagkukulang na yung budget ng lola niyo kasi, ano, no? Kulang tayo sa budget dahil may apat akong anak na kailangan suportahan with matching maraming utang for today's video. No? Ba't hindi nawawala yun? No? Tapos, syempre, si baby na eight months old, nagdedede pa, naggagatas pa, no? Hindi talaga sasapat yung kinikita ko sa pananahi po. So, nananahi po ulit ako. Ah, time check is, ah, ten, ah, eleven oh six na pala. eleven oh six. So, ayun, good news naman. Pero, <laughs> good news pero, kailangan po ng requirements. So, yung requirements na yun, yun ay binubuo ko pa. Sana, sana, hopefully, by Monday ay mabuo ko na siya lahat para makapasok na ako sa aking new job, new life, new future, lahat new, no? Kasi ano, pasado naman. Wala naman nagiging problema sa interview. May mga, ano naman, may mga hinahanap na diploma. Okay naman, may diploma naman. So, nag-aral naman tayo ng A L S, no? Thank you sa aking teacher sa A L S. Dahil kung hindi, kung hindi niya ako pinilit, no? Wala pa rin akong matinong trabahong mahahanap, no?
Kaya yung mga hindi nakapagtapos ng high school, sikapin natin na makapagtapos kahit sa A L S lang. Malaking tulong po guys na meron tayong diploma. At least high school graduate. So ako po ay senior high graduate by A L S, no? Na Alternative Learning School po ang A L S. Ibig sabihin po, meron po tayo niyan sa mga barangay-barangay natin. So, ako po ang nagpapatunay na kailangan natin ng diploma. Sa panahon ngayon, lalo ngayon, no? Pag nag-apply ka, may nakalagay pa dun, with pleasing personality. Paano naman yung mga pangit, B? No? Paano naman kami? <laughs> Puro kayo pleasing personality. Hindi ba pwedeng personality lang? Wala kang pleasing personality pang nalalaman. So, dahil wala akong pleasing personality, sa factory tayo magtatrabaho. So, yun, good news, no? Meron na tayo. Kaya lang, mm, kaya lang, kailangan ng medical. So, yun, may ipapasa din natin si medical, no? Kaya lang, oh, may kaya lang pa rin, pera. So, ngayon ay July eighteen, twenty twenty-four, no? Samahan ninyo ako sa aking journey, life journey, bilang isang single mother. So, yun. Yung tatlong anak ko ay meron namang suporta nang gagaling sa kanilang ama. Pero si baby number four ay kinalimutan na siya ng daddy niya, no? Shout out sa'yo. Char. <laughs> Charis lang. Yung daddy niya, ah, nasa probinsya. So, hindi ko alam kung gu-, pero sinasabi naman niya na magpapadala, pero wala naman. Tapos, ayun, kailangan ko magtrabaho para sa kanila. Yung dalawang anak ko mahihinto pa ata sa pag-aaral ngayon kasi ano, July na, no? July na, wala pa akong trabahong maganda, maayos. Gusto ko kasi sana makapasok na ako ng trabaho para yung mga anak ko, masuportahan ko na sa gusto nila, maibigay ang gusto nila, maibigay ang nararapat para sa kanila. No? Sobrang hirap na malayo tayo. Kaya lang, eh, sobrang hirap din naman nakasama natin sila pero wala tayong maibigay na pera, na suporta, na kailangan nila. Hindi naman pwedeng habang buhay makikitira. Kailangan may bahay, no? Kaya sa mga lalaki dyan, out there, kung hindi nyo kayang suportahan yung anak ninyo o yung magiging anak ninyo, eh, wag nyo na lang pong ligawan yung babae. Pakiusap lang please. Wag nyo na pong ligawan ang babae kasi po madaling ma-fall kaming mga babae. Tapos pag nabuntis, iiwanan nyo. Tas hindi nyo naman bibigyan ng suporta yung ginawa ninyong anak. So sino ang magdudusa? Yung anak. No? Yun lang sa mga kabataan ngayon, kung may manunood man sa aking video, no, paalala lang ho, itigil nyo na muna yung in love. Kasi pag na-in love kayo, magkakamali kayo. Pag nagkamali kayo, may batang mabubuo at yung batang mabubuo ay kawawa. Kasi mapusok, mapusok kayo, no? So ako, ganun din naman ako. Hindi naman ako magmamalinis, guys. Ganun din talaga. Kaya lang, sa bawat pagkakamali ay may oras ng pagtatama. Itatama natin. Paano natin itatama? No? Buhayin natin, ibigay natin ang nararapat na karapatan sa kanila, pag-aralin, pagpalakihin ng maayos, no? Na may takot kay Lord. Yun lang. So, ngayon, sa ngayon ay ako ay, ah, naghahanap ng pang-medical. So, hopefully sana makahanap, no? Kasi gusto ko rin namang makapagtrabaho ng maayos. Dahil wala eh. Ah, nagkaroon ako ng, ah, kinakasamang hindi maganda kasi, 'di ba? Sa, yung, alam, aminin natin sa ibang lalaki, ginusto mo yan eh. Ba? Ginusto mo yan, kaya kaya mo yan. Oh, yan, yan. Yan ang nasa utak ng mga lalaki. Ewan ko lang sa iba, pero siguro ganun. So, yun lang guys. Kinuwento ko lang sa inyo ang aking for today's video. So, thank you for listening and watching me sa susunod naman. Bye-bye!